Unboxing. Balot na balot oh. Balot na balot. Oh, parang ano.
Lapit na balik ko. Sabi dyan, James.
Yun oh. Ah, guys.
Wow!
Yun oh. Xtuga. Shout out. Quality check approved.
Yeah, in-assemble pa pala.
So, para to sa static.
Wait.
Static Records
Wow!
On Air Company. Diyan ko sila in order. Dito, dito. Yan siya in order ni Missus On Air.
Wow!
Ay, sungaw.
Ay!
Ang cute naman ng lagayan. Ah.
Ayan.
Um, ano ba tawag dito? Manual. Ayan. Dito lahat ng screw. Cloud, nagbablog ako. Baka naman. Oh, mga screw.
Ay na.
Ganda, grabe. At eto na ang kaabang-abang.
Hindi na ako mag hindi na hindi
Mamaya na kayo mag-away. Mag-ina ko.
ako marunong mag
Tadang! Mamaya videoan natin yung ano, yung nakabit-kabit ko na.
Yung nakalagay.
Yeah, boy.
Maganda pa yung kulay mo.
Ay. Mm-hmm. Ano sila?
Wins.
Tatlo. Ito yung pinakalikod.
Lapad ko na.
So, original siya, original.
Yeah, boy.
So, mas masarap mag-record na ito, boy.
Saan na ba stand doon?
Yeah.
Doon. Yung naka-ready na doon.
Mami, open.
Wala na. Wala na laman.
Mami,
Yan. Nabili ko to sa ano.
Go, uwi kami.
Uh, nasa kulang-kulang ano to, three K. Kulang-kulang three K to. On air. O dito nyo siya makikita.
Bukas stand.
O kaya sa mismong ano, um, mismong page ng xtuga Company.
Pag wala pa bukas na tawag. Pabalikan.
Yan. Original to. So kayo nang balang maghanap ng presyo ng kauri.
Kasi maraming choices eh. Ako pinili ko yung medyo pricey para quality quality talaga.
Yeah, boy.
Safe na safe siya, pati yung balot. Yung, ano ba tawag dito? Yung ganito. Sobrang kapal na ito. Patong-patong.
Lang yun dito.
So mamaya ulit, bibidyoan natin yung finish ano nito pag na-assemble ko na doon sa studio.